Number 2, focus on Jesus. Hindi mo magagawa ang pagbibitaw sa mga balakid kung hindi ka magfo-focus sa Panginoong Hesus. Sabi sa Hebrews 3:2, ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya. Hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayoy nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Ang sabi ay, ituon ang ating paningin sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay, ilalak natin yung ating paningin sa Kanya. Matapos nating tignan ang mga example na ginawa ng ating mga saksi, ay titignan naman natin ang pinaka-ultimate na example ng pananampalataya, paglilingkod, pagmamahal at pagsasakripisyo. Ito ay ang Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay hindi mo titignan ang mga balakid at kasalanan. Aalisin mo ang paningin mo sa kanila. Yun ang ibig sabihin sa salitang Hebrew. Alisin mo ang tingin sa iba at pagmasdan mo ang Panginoong Hesus. Ang mga saksi ay mabuting example. Pero ang Panginoong Hesus ay higit pa sa mabuting example kasi siya ang source ng joy, kalakasan ng loob at gabay. Kaya sabi sa talata ay sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula sa simula hanggang katapusan. Kaibigan, maaring nadapa ka at feeling mo hindi mo kaya makabalik kasi ang nakikita mo ay ang mga problema at challenges. Pero fix your eyes on the Lord Jesus. Bakit? Kasi ayon sa talata ay sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Ang ibig sabihin ay tatapusin niya kung ano man ang inumpisahan niya sa iyo. Walang creation na nilikha tapos iniwan na lang ng nakatiwangwang. May mga ginawang construction ng bahay sa aming village at nakita ko na may mga bahay na hindi tinapos gawin. Kinalawang ang mga bakal, nabulok ang mga pader, nalusaw ang pintura. Kaibigan, ang mga tao ay maaaring magsimula ng isang bagay pero maaaring hindi nila ito matapos. Pero ang Diyos, kukumpletohin niya ang anumang sinimulan niya sa iyo. Sabi sa Philippians 1:6, lubos akong nakakatiyak sa bagay na ito, na siya na nagsimula ng mabuting gawa sa inyo ay magtatapos nito hanggang sa araw ni Hesukristo. Kaibigan, hindi ka pwedeng maging hilaw. Hindi ka pwedeng kalawangin at mabulok na lang kasi inumpisahan ka niya pero hindi tinapos. No, hindi ganun ang Diyos. Tatapusin at kukumpletohin ka niya. Simula nung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Hesus, nilinis ka, pinatawad sa kasalanan, pero hindi siya hihinto doon. Babaguhin niya ang mga bagay na hindi kalarawan ng Panginoong Hesus sa iyo. From selfishness to selflessness. From pride to humility. From anger to patience. From worldly pleasures to kingdom priorities. From chasing success to seeking God's will.
From pleasing people to pleasing God. From fear and worry to faith and trust in God. From negative thinking to renewed mind in Christ. From hopelessness to confidence in God's promises. From complaining to gratitude. From harsh words to words that encourage. From gossip to truth and love. From sinful habits to holy living. From being lukewarm to being on fire for God. From living for self to serving others. From doubting to trusting fully. From spiritual immaturity to growing deeper in God. From weak devotion to strong prayer life. Now, hindi ibig sabihin nito na, okay Lord, sige, babaguhin mo naman pala ako, eh. Aantayin ko na lang yon. Isang araw pagising ko, nako, nagbago na ako. Hindi kaibigan, anong gagawin natin? Ayon sa talata, makipag-cooperate tayo. Susunod tayo. Ayon sa verse 1 kanina, sabi, tanggalin natin ang anumang balakid. May gagawin tayo. Tatanggalin natin yung kasalanang kumakapit sa atin at mga balakid. Huwag mo hayaan na alipinin ka ng mga bagay na ito. Pangalawa sa verse 2, ang sabi ay ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Magfo-focus tayo sa Kanya. Ang ibig sabihin, ituloy natin ang ating paghanap at pagkilala sa Kanya. Palaguin natin yung ating sarili sa Kanyang salita. Magpakaligaya ka sa Kanyang presensya habang mas nakikilala mo siya, mas nagiging kalarawan ka niya. Habang mas nagiging intimate ka sa Kanya, mas kamumuhian mo ang kasalanan. Kaibigan, tandaan mo ito. Tayo ay pinagpaging banal na noong tayo ay nanampalataya na sa Panginoong Hesus. Ang tingin sa atin ng Diyos ay righteous na dahil pinatawad na ang ating mga kasalanan. At ang nakikita niya sa atin ay ang righteousness ng Panginoong Hesus. Pero gusto niyang isabuhay natin ang ating pagiging righteous. Ito yung tinatawag na practical holiness. Ito ay pagbabago sa atin ng Diyos na maging kalarawan ng Panginoong Hesus. Ang holiness ay patungkol sa maturity at spiritual growth. Ang holiness ay hindi patungkol sa rules and regulation. Bawal yan, bawal ito, sundin mo yan, sundin mo ito. Bakit? Kasi the more na lumalago ang pagmamahal mo sa Panginoong Hesus, ay halos hindi mo na kakailanganin ang mga listahan ng bawal. Kasi ayaw na ayaw mo na na gumawa ng mga bagay na hindi mapiplease ang Diyos o hindi niya ikakalugod. At dahil mahal mo ang Diyos bilang tatay mo sa langit, ay ayaw mo gumawa ng mga bagay na hindi niya ikakatuwa. Wow! Ang ibig sabihin pala, ang holiness ay nag-e-express ng pagmamahal o love.
Ito'y galing sa loob, palabas. Ito ay galing sa puso pala na nagmamahal sa Panginoong Hesus. Kung gusto mo magtagumpay sa kasalanan at mga bagay na humihila sa iyo, palayo sa Diyos, ay kailangan mo lumago sa relasyon mo sa Diyos. Paano mo ito gagawin? Babasahin mo yung kanyang salita sa lens ng pagmamahal niya sa iyo. Uunawain mo ang salita ng Diyos base sa karakter niya at base sa pagpapatawad niya sa lahat ng kasalanan mo, past, present, at future. Hindi mo babasahin ang Bible sa lens ng condemnation at guilt. Ay, nagawa ko na naman itong kasalanan na ito. Hindi ito gusto ng Diyos. Wala na talaga akong pag-asa. Galit sa akin ng Diyos. Kaibigan, kung ganyan mo binabasa ang Bible, hindi ka lalago sa pagmamahal mo sa Diyos. Sa halip, tignan mo ang katotohanan na gracious ang Diyos. Lord, nadapa po ako sa kasalanan na ito. Nasira ko po ang aking testimony. Nasira ko po ang relasyon ko sa aking asawa o kaibigan. Pero Lord, salamat dahil binayaran mo na pati itong kasalanan na ito. Salamat po. Napakabuti niyo po sa akin. Salamat sa pagmamahal niyo. At dahil sa pagmamahal mo sa akin, ay mamahalin din kita sa pamamagitan ng pagkamuhi ko sa kasalanan na ito. Kaibigan, hanggat hindi mas mataas ang pagmamahal mo sa Diyos sa kahit anong bagay, ay hindi ka makakawala sa kasalanan na yan. Ang pagmamahal mo sa Diyos ang magbabago kung paano ka mag-isip, kung paano ka magsalita, kung paano ka mag-react sa mga bagay-bagay, at kung paano ka magplano. Kung mahal mo ang Diyos, babaguhin nito ang iyong priority. Babaguhin nito kung paano ka magtrabaho, magnegosyo. Babaguhin nito kung paano ka mag-worship at makitungo sa ibang tao. Kaya kaibigan, focus on Jesus. Kung siya ang inuuna mo, siya ang mas importante kaysa sa anumang bagay, ay tutulungan ka niya sa pamamagitan ng banal na Espiritu na nananahan sa iyo. I-empower ka niya na makasunod sa kanyang kalooban. Habang lumalapit ka sa kanya, mas lalo niyang gustong-gusto na hulmahin ang iyong karakter at palaguin ka. Sabi ni A.W. Tozer, the victorious Christian neither exalts nor downgrades himself. His interests have shifted from self to Christ. Kaibigan, willing ka bang ang Panginoong Hesus na ang mabuhay sa'yo at ang sarili mo ay patay na? Kaibigan, focus on Jesus. Alam mo, na-realize ko sobrang malayo ang mararating mo sa iyong lakaring spiritual kung manggagaling ang lahat ng ginagawa mo sa isang pusong nagmamahal.
Kaysa pinupwersa mo ang isang tao na gawin ang listahan ng mga bawal gawin. Ang Kristyanismo ay hindi patungkol sa listahan ng iiwasan, kundi ito ay patungkol sa listahan ng mga gagawin mo na kalooban ng Diyos dahil minamahal mo siya. Kagaya nung kinukwento ko sa inyo kanina, no, nagkasundo kami ng aming D-group na magbahagi ng aming conversation time kay Lord. Ginawa namin itong simple lang, tatlong bagay lang yung aming ibabahagi. Una, yung verse. And then pangalawa, isusulat namin kung ano yung aming pagkaintindi. And then pangatlo, isusulat namin kung ano ang aming gagawin. Ito ay personal application na gagawin namin base sa kung ano ang sinabi ng Diyos mula sa aming pakikipag-usap sa Kanya. Ginagawa namin ito upang aming pagmamahal sa Diyos ay lumago, makapagpalakasan kami, maging accountable sa bawat isa, at lumago ang relasyon namin sa isa't isa. Sobrang nabe-bless ako dahil buhay na buhay ang pakikipag-usap nila sa Diyos. Yung isa may karamdaman ng anak, pero sumunod pa din sa Diyos at nagtiwala. Tapos pinakita ng Diyos na siya ay tapat at pinagaling ang kanyang anak. Yung isa nagka-problema sa kanyang pinagkakakitaan, pero sa halip na gumawa ng hindi kalooban ng Diyos, ay nagtiwala siya dahil yun ang talata na sinabi sa kanya ng Diyos. At true enough, nag-provide ang Diyos sa kanya. Yung isa, hinihila ng temptation pero ang ganda ng talata na binasa niya. At ito ang kanyang sinunod. At by God's grace, ay napagtagumpayan niya yung kasalanan. Kaibigan, araw-araw itong nangyayari. At iba-iba ang paraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa bawat isa. At habang binabasa ko ito, ay hindi ko maiwasan na sabihin sa Diyos na, Lord, salamat dahil sinasanay mo kami na kausapin ka namin at maging malapit ang aming relasyon sa iyo. Salamat din dahil kung araw-araw ang gagawin namin pagsunod sa sinasabi mo sa amin, ay magbabago kami. At ito ang vision na binigay sa akin ng Diyos na sa halip na magbabad tayo sa social media para makita ang ginagawa ng ibang tao. Naku, gumawa na lang tayo ng social media na ang ating binabahagi ay ang ating conversation time sa Diyos. Di bali nang ito yung ini-scroll at binabasa natin kaysa sa mga bagay na walang eternal value. Kaibigan, ano yung pumipigil sa'yo para makapag-focus ka sa Panginoong Hesus? Kung meron mang mas mahalaga sa'yo na humahadlang para magkaroon ka ng meaningful conversation sa Diyos, ay tanggalin mo ito at magsimula kang i-prioritize ang Diyos. Kahit ministry pa yan, ay mas pahalagahan mo ang Panginoong Hesus. Sabi ni Henry Blackaby, Jesus taught that your highest priority must be your relationship with Him. If anything detracts you from that relationship, that activity is not from God. God will not ask you to do something that hinders your relationship with Christ.